Nandito po yung apat. Dito ang apat nagtatambay, oh. Dito sila nagtatambay-tambay, oh. Medyo, sabi ng apat, medyo okay dito. Pag lumaki-laki sila, eh, dito ko sila siguro ilalagay. Ay, hindi pwede. Masikip. Masikip din doon. Kaya eh, ito na po yung malalaki natin. Mga ang anak po ni Mjmix. Pero matamlay ngayon si Mjmix, hindi na uubos ang kanyang pagkain, pero dyan lang yan. Pag tumayo siya, may kakainin siya. Ayan po guys. Injikan natin yan siya mamaya ng si Mjmix, injikan natin siya mamaya ng Bixan po para vitamins. Malalaki na po sa awa ng Diyos. Kunting tiis-tiis lang, kunting pakain at tayo po'y baka sakaling kaawaan tayo ng Panginoon at mabilis lang lumaki. At naway pagpalain po tayo. Kaya pagod lang talaga at may konting kapital talaga dito sa magbababoy ka. Hindi man gaano kalakihan, importante masaya tayo makikita silang masigla at malulusog. Hindi man makalakihan ng ating kita. Importante enjoy tayo sa ating ginagawa. Kumbaga masaya. Yun lang yung mahalaga doon. Yung makita natin ang ating mga alagang malulusog na lumalaki. Yan. Andun na po sila, oh. Nag-aabang-abang na po. Ay, yung isa, oh, yung pinakamaliit ko, andun na sa puwitan ng nanay. Di na sa. Ito pong pinakamaliit ko, cute cute po. Ginagatas ko po yan. Kasi hindi siya makakadidi kasi sa dami nila. 12 lang po kasi ang didi. Eh. Pati po yung isa. Pero yung isang maliit ko talaga, hindi yung dumididi ng gatas. Talagang nagsisikap siya sa didi ng nanay niya. Oh, tingnan niyo yung ginagawa guys. Oh. Sumisiksik talaga siya. Small but terrible talaga siya. Oo, okay. Tapos naiipit na oh. Ganon siya kasipag dumidi. Kasi maliit siya, kailangan makakauna siya ng didi. Kasi kung abutan siya ng mga malalaki, hindi na siya makakadidi. Kasi maaagawan na siya.
Ayan po yung iba natin, oh. Ayan po guys. Naway pagpalain po tayo sa kanila at lumaki silang malulusog. At tayo po ay makakabawi. Kaawaan po sana tayo ng mahal na Panginoon. At pagpalain po tayo sa ating mga alaga. At siya lang po ang tanging pag-asa natin na makapagpagawa ng mga parwing. At para sa susunod na magbata ang kanilang mga nanay, eh, hindi na maiipit ang kanilang mga biik. Marami pong salamat guys. I love you all. And God bless you.